Hello guys, dito na naman ako. Guys, bago tayo mag-proceed sa topic, please naman follow my YouTube channel kasi ito i-upload ko to sa Facebook, YouTube, at TikTok. Please follow my Facebook channel, YouTube, at saka TikTok. So, pagkatapos nitong video, mag-appear yung mga ano ko, social media accounts ko, Facebook, YouTube, at saka TikTok. Please subscribe, follow. Guys, bago natin pag-usapan yung topic natin, patalastas muna. Punta kayo sa TikTok shop ko. Meron akong endorse sa inyo na product, tinatawag na X55 Sleeping Earbuds. Ayos yan guys kasi matibay. Mura na, mga hindi abot ng 200 peso. Tsaka, tawag nito, waterproof pa. Yan, mag-appear dyan after nitong video na to. Paki-check na lang sa showcase ko. Kasi nasa TikTok ko siya. So, punta nyo lang yung profile ko, yung TikTok ko @RodsMagsinger. So, tapos click nyo yung showcase. Dito, kung dito tayo sa TikTok, merong yellow basket dyan. So, i-click nyo lang yung yellow basket. Basta nasa TikTok kayo. Yan, i-redirect na kayo doon sa product. Okay, guys. So guys, sensya na, marami akong <laughs> chichiboretse. So ito na tayo sa topic. Yung topic natin is ano yung mga requirements para makasampa ang isang seaman international, para makasampa ng international na barko. Ito yung mga basic lang na requirements. Oras na yung malapit na duty ko. <laughs> Kaya tinitingnan ko yung relo. So guys, unang-una, kailangan mo ng Seaman's Book. Pero hindi ka makakuha, kuha lang sa Seaman's Book sa Marina, pero hindi ka makakuha ng Seaman's Book kung wala kang BT. Yung BT is yung basic training. Around 5 days lang ata yung training na yon. Tapos, mura lang naman yun. Tapos 5 years ata yung validity nun. So, yun yung isang requirements para makakuha ka ng Seaman's Book. Tapos yung BT, kailangan mo din yun. Yun ang isa sa pinakakailangan talaga. Number one yun. Pangalawa is yung tinatawag, okay, passport, of course. Kung international ka, need mo ng passport. Pero kung intra-island ka, no need naman yun. Tapos, ng BT is PCRB, yung Proficiency in Survival Craft and Rescue Boat. Yun yun, yung PSCRB. Kailangan mo yun. Tapos, ito pa isa, SDSD, yung Ship Security Training for Seafarers with Designated Security Duties. Kailangan mo din yon.
Ito pa, MARPOL Consolidated. Yung consolidated, yung kasi dati MARPOL 1 and 2 lang. Ngayon, meron ng consolidated. So, MARPOL 1 to 6 at or 1 to 7 ba yun? Basta MARPOL Consolidated. Hanapin nyo lang sa mga training center. Watch out sa mga training center, kailangan registered sila. Huwag kayong basta-basta lang kukuha dyan. Tapos, kung sa container naman kayo, ito specific lang to sa container. Hazmat, yung hazardous material. Pero sa tanker, may iba naman silang training na kailangan doon. Basta. Tapos, ano pa ba? Maritime English. So, yun yung pinaka-last. So, guys, yun lang. Please, bili ng product. Thank you, guys. See you later, alligator.